So yung guys, pauwi na tayo. Time check, nakapitong booking lang tayo guys. Ayan, mag alas 8 na. Ayan oh. Mag alas 8 na. 2 minutes bago mag alas 8. Tama na yung pitong booking natin. Nasa 800 yung kita natin. Or 900 estimate ko. Pitong booking. Uwi na tayo, bukas ulit naman. Makakuha lang tayo ng pambudget natin na araw-araw, okay na sa akin yun. Pang budget lang naman kinukuha ko. Tama na yung pitong booking kada alas 5 hanggang alas 8. Ayan. Yung pangarap kong sumakay ng barko sa 15 na sana, kaso hindi tuloy. Ang sakit ng ano, pakiramdam. Ganito pa nagkagulo kami. Ay, tiis tiis. Alas 8 na. Ayan oh. So yun guys, dito na lang tapusin ko ang aking vlog. Thank you so much. Ang sakit ng katawan ko, grabe. Let's go.